At ito na naman guys, tayo ay magsamgyupsal sa isang Korean barbecue shabu-shabu samgyupsal. Ayan. Sobrang sarap dyan guys. Ang per head dyan is three hundred forty-nine. So, dapat maubos mo yung isang batch na yon kasi pag may natira doon guys at hindi mo naubos, babayaran mo yon. Kaya kung hindi ka naman guys matakaw, huwag ka nang magtangkang kumain sa isang samgyupsal unlimited. Ayan, kasi lugi lang guys ang iyong ibabayad ay ang mahal-mahal pa naman. Pero guys, yung mga pagkain nila is napakasarap naman siya. Mag-i-enjoy ka naman kasi marami naman siyang mga kasamang kung ano-ano. May mga dessert din. Ayan, may mga panghimagas. Ay, mahal nga lang guys ang isa per head, three hundred forty-nine. Ayan. Ang kasya sa isang table guys ay dalawa, two person ang dalawa ang kasya sa isang table. Ayan. So pag may mga kasama pang iba guys, watak-watak talaga kayo dyan. Lipat kayo sa kabilang table. Actually guys, bago lang din sila. Mga ano lang sila, mga isang taon pa lang mahigit. Ayan. Kaya bago pa yung mga kagamitan nila doon. At talagang dinadayo sila ng mga tao. Masarap guys ang mga pagkain nila doon. Ayan guys, inaano, di ko mawari kung pansit ba yan o ano. May linga on top pero ang sarap niya. Ako nga lang ang nakaubos niyan guys kasi, kasi ayaw nila. Ayan, ang sarap niya guys, manamis-namis siya. Ayan, kaya sarap na sarap ako dyan. Hindi ko pati maputol-putol guys, grabe. Ayan. Nagluluto din ako dyan guys, pero yung nangangit na ako, kailangan ko na rin lumapang at mag-relax. Ayan, kaya sila naman ang magluto. Ayan. Ang dami naman meat guys. Uh, actually, mga tatlong klase naman. Dalawang baboy na magkaiba ng timpla at saka chicken. Ayan. Thank you guys for watching and God bless everyone. Paki-like and